Ayan guys, mula sa main door, mula sa main door po, meron po tayo dito sa kanan makikita ng mga yung coffee maker, yung mga yung mga heat, magpainit ng tubig, nandiyan ang mga kapihan natin, nandiyan yung mga kung anong mga ilalagay mo, mga cabinet. Ayan, mga noodles na ubos na mga laman. Ayan po, diyan po ang mga sa gilid na yan ang lalagyan ng mga kape. At saka dito naman sa kanan, uh, ah, sa kaliwa ay salamin po, napakaganda. Ang lapad-lapad, ang luwang-luwang ng salamin. Tapos, dito sa kanan na naman, mayroon na namang isang pinto. Ayan, pinto po yan, pintuan. Meron na naman isang pinto. Tapos dito nakalagay ang aming blower, yung mga pampaganda dyan. Tapos yung mga plantsahan, yung ating kas pera pag nanalo sa casino, nandyan ang ating mga bathrobe, andyan yung plantsahan natin, andyan yung mga tsinelas natin, uh, mga bagahe natin. Diyan. Diyan nakalagay. Tapos, di ba't nandun na nga tayo? Dito, saan ba tayo dadaan muna? Dito, diretso muna dito. Ayan, dito muna tayo. Ayan, ito ang ating pinakasalas. Ang laki-laki. Ayan ang pinakasalas natin. Ayan. Dito pinapatong ang mga paa namin. Ayan. Andyan po ang mga mas- foot massage. Ayan lang po ang ilaw dito. Pangit yung ano, yung view dito sa amin. Hmm. Pangit yung view, pero okay lang. Ayan. At saka dito po ay may pinto na naman. Ayan yung pinto. Ganyan. Tapos bubuksan mo siya, nandito na yung kama nyo. Yung kama ninyo. Ayan. Tapos merong bintana dito. Ayan po. Hmm, T V natin. Bali dalawa yung T V dyan. Tapos, may pinto na naman dito. Ang dami-daming pinto. Ayan yung pinto. Papunta naman sa C R. Ayan yung C R.
Andito naman sa kaliwa ang shower room. Shower room. At nandito naman yung ating toothbrush. Ayan. Tapos dito naman, ayan. Dito naman sa kaliwa ang, ang pinaka-C R natin. Ayan. Tapos ayan nga po yung pinto na naman. Ayan yung pintuan na naman. Tapos nandyan na nga yung kanina yung plantsahan. At saka yung ating bloweran ng buhok. <clears throat> Ayan, may lusutan na naman dito. Ganun lang. Ayan, di ba doon yung kanina tayo pumasok. Tapos pwede din naman dito maglumabas papuntang C R. May mga pinto naman siya. Oh. Ayan, may mga pintuan. Ah, may pinto din doon. Dito tayo dadaan. Ayan yung pinto. Ayan. Tapos pwede natin isara yan. Kasi po, kailangan may mga pinto yan. Ayan, pinto. Oh. Kasi transparent po yung ating ano, yung ating liguan dito. Kita tayo dito naliligo. Oh. Kaya yan ay mayroong pinto na ayan. Ilalak natin. Ayan, di naman nila mabuksan yan. At dito naman sa kabila, sa pinakakama, may pinto din. Kailangan mo rin siyang ilak bago, bago kung gusto mo maliligo. Ililigo, hindi na nila mabuksan. Sobrang laki kasi ng, ng room na to. Grabe. Hindi lalo na yung sa brother-in-law ko. Pang president daw yun. Laki ng kwarto. Tapos ito rin naman. Pinto na naman. Pintuan na naman ito. Bali dalawa. Oh, mula dun sa salas. Ayan.
Pwedeng i-lock kung gusto mo. Ay, hindi pa daw. Walang lakan ito. Kasi ano lang naman ito eh. Ayan, T V. Malaking T V. Tapos dito, yun nga, pinto pa rin. Pintuan pa rin. Tapos salas na. Tapos may malaki rin ulit na T V dito. Tsaka yung telepon. Ayan, di ba guys? Ang laki. Oh. Ito na yata ang pinakamaliit na, na room. Kasi sa, sa akin lang ito binigay ng brother-in-law ko na, na nirent niya. Sa amin dalawa pamangkin ko. Ayan. Hmm. Eh? Thank you for watching.